Nandito na po tayo sa loob ng palengke. Nandito po ang ating tuyuan. Ayan. Update lang po sa mga suki ng ating mga magtutuyo. Nandito na po sa loob ng palengke. Sa dating pwesto. Alright, kamusta ang bilihan?
Tumal.
Tumal, bakit? Hindi pa alam ng mga suki. Ayan. Yan, malalaman na ngayon.
Sa loob ng palengke, akala nasa
Ano po ang pwesto ng Ate Uring and Ruben? Ayan.
Suki sa kapit sa
Ayan. Suki sa salabat. Kape. May kaulam. Ang mga tinda. Para ang ating mga mamimili ng tuyo, sapsap, at iba't ibang klaseng mga tuyo din. Ayan. At ano po, may tinda. Ayan si ate. Ayan. Para makita po ng ating mga followers at viewers ang mga pwesto sa tuyuan. Lumipat na sa loob ng palengke. Ayan. Para maluwag ang ating kalsada. At tari po ang pwesto ng Ate Layla. Ayan. Yeah. Mga shoutout po sa aking ninang Donobel Manimtin. Ayan. Pag bibili din eh. Hanapin nyo lang. Ayaw, ayaw, sino yan? Ayan.
Pili na kayo.
At ari po ang Francine and Bobby. Yan. Pag gusto niyo, din po, yan. Ano po ang may tinda? Yun. Ano po ang kanilang mga tinda? Update, update lang po tayo sa ating mga suki para hindi maligaw. Naghahanap ang ating mga suki sa labas. Ay nandun eh, lumipat na sa loob. Ayan. Oo, ayan. Ating mga followers, viewers, and sharer. Ayan, maraming salamat po. Sana ay madami pang mag-share ng ating video at nang malaman ng ating mga customer na ang tuyuan ay nandito na sa loob. Ayun, salamat po.